Regardless kung saan ka. Ngayon, gusto kong i-ano guys, gusto kong i-play itong video ni Quiboloy kasi gusto ko na um, himayin natin lahat itong kanyang mga sinasabi. Kasi I was also confused at one point, no? Um, dahil sa kanyang mga multiple interpretation ba ng kanyang tawag nito, ng terms ng kanyang ginagamit. He is using the ambiguity terms na you can, you know, it's it's open for multiple interpretation. And why? Bakit niya ginagawa yan? Um, gusto kong ating um, talakayin yan. Uh, hanapin ko lang itong, itong video na ito kasi um, I think it's important, no, para yung ating mga yung mga members at mga workers ni Quiboloy na andoon pa na talagang akala nila na yung lahat ng sinasabi ni Quiboloy ay para sa kanilang kabutihan. No, but they don't know na Quiboloy is using uh, the words or language na it's depend on their interpretation at that moment. No, but that doesn't mean na yun ang ibig niyang sabihin kung ano man yung ini-interpret natin sa sarili. So ito, um, i-play natin ito kasi medyo mahaba pa naman yung ating oras, no?
Magandang araw, magandang gabi, magandang hapon, tanghali, at magandang araw sa inyong lahat na aking mga kababayan dito sa bansang Pilipinas, minamahal nating bansa, at sa lahat po ng mga kapwa Pilipino na O F Ws nasa ibayong dagat. Uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po muli si Pastor Apollo Quiboloy at marami pong nagtatanong kung saan ako ngayon. Marami ang nagtatanong kasi hindi daw nila nakikita ang aking mukha at uh, maraming beses ako nagsasabing nagtago ako o umalis muna ako dito kasi medyo hindi pa magandang panahon na nandito ako. Kaya yun po ang naririnig niyo sa akin. Ngunit sa palagi ninyong pagtatanong kung saan, bibigyan ko lang po kayo ng talinghaga kung saan ako, isang puzzle. Na kung masolve po ninyo, ay bigyan ko kayo ng one thousand pesos na reward. Ito po ang talinghaga ko, ano?
Pakinggan po ninyo. Ako'y nakakubli, di kalayuan dito. Kuta ko'y puro bato, laksa-laksang pula at itim na langgam, handang ipagtanggol ako sa mga manglulupig na mga tao, kano man o kalahi ko, upang aking maitayo ang prinsipyong diwa, karangalan, kalayaan ng isang marangal na Pilipino na naisilang sa paanan ng matayog sa lahat na bundok Apo. Sulong bayan ko, ipaglaban karapatan sa manlulupig, di ka pasisiil ang mamatay ng dahil sa iyo. Yan po ang aking talinghaga. Kung masolve ninyo yon, malaman ninyo kung nasaan ako.
Si Quiboloy po ay nasa Julog.
Pagka nasolve po ninyo, padala ninyo ang inyong mga sagot at may reward kayo one thousand pesos. Okay? Ang sunod po ay uh, yung aking yung aking uh, palaging tinatanong sa ata. Palaging uh, parang uh, nabubulunan ang makapakinig sila na ako'y appointed son.
Ito ang important na gusto kong i-discuss.
Marami akong naririnig na nagsasabing sa ibang mga bagay, bilib ako kay Pastor Quiboloy. Pero pagdating sa appointed son of God, medyo talaga hindi ako bilib dyan. Well, hindi po ninyo masyadong napalaliman ang pag-iisip ninyo patungkol sa ministry ko at ng aking pag-unawang ibinigay ng Ama sa akin sa banal na aklat. Alam po ninyo, tayong lahat mga appointed sons of God. In general, son of God po tayong lahat. Ngayon, kung ikaw merong isang dakilang layunin ibinigay ng Diyos sa iyo, appointed ka doon sa trabahong yon na makakatulong sa iyong kapwa-tao, maaring hindi kasing laki ng ibinigay sa akin, pero kung may nagagawa kang pagtulong sa iyong kapwa-tao, pagmamahal mo, love your neighbor as yourself, appointed son of God ka po sa field o sa paglilingkod na yon kung saan ang scope mo ay nandoon. Tulad ngayon, isa kang broadcaster na magaling at ikaw ay nakapagpapaliwanag sa mga tao at sila'y uh, na nabibiyayaan, naliliwanagan, naging, naging maganda ang kanilang pangunawa at buhay sa pamamagitan ng iyong pagbo-broadcast o pagbibigay ng mga impormasyon. Appointed son of God ka sa broadcasting. Ayon, nakakatulong ka. O ngayon, uh, kung ikaw naman, uh, meron kang field, halimbawa doktor ka, at ikaw ay maunawain na doktor, Wala kang pakialam kung mabayaran ka o hindi. Pagkatapos, uh, tulungan mo ang mga may sakit, kung minsan walang bayad, at napakarami mo nang natulungan. Nakapagpagawa ka pa ng hospital, sarili mong pera, tapos libre ang mga dukhang pumunta doon. Appointed son of God ka in the field of medicine. Yun. Ngayon, kung lawyer ka naman, ganun din, napakarami mong natulungan. Hindi na nakapagbayad sa iyo, pero pro bono na. O appointed son of God ka as a lawyer in the field of helping others legal problem to be solved. Ayun. Iba-iba po yan lahat, ganun. Kung ano ang field mo ngayon, nakakatulong ka sa iyong kapwa, appointed son of God ka sa field na yon. Ako po, appointed son of God ako sa field ko ngayon. Nakita ninyo, isa akong ebanghelista, isang propeta, at appointed son of God ako para ipahayag ko ang mensahe ko sa buong sanlibutan. At uh, ako na naatasang mapaitayo ang kanyang kaharian dito sa lupa na kung saan ang mga anak ay pupunta, magsisisi at magbabago ang kanilang buhay. Appointed po ako doon. Hindi lahat appointed doon eh. Ako po, appointed ako doon. O, nabibigyan ko ng magandang pamumuhay, spiritual, physical, financial, ang mga sumasapi sa aking kongregasyon. Ayun po ang pagiging appointed. Kayo lahat appointed. Si Eric, appointed son of God to uh, uh, spread uh, and inform the people about the evils of uh, of uh, the C P P N P A N D F. Kasama na rin ang appointed daughter of, of God na si Lorraine Badoy. O, si uh, Pangulong Duterte, appointed son of God to become president uh, of our country for the time na natulungan niya mabuti ang ating bansa na umahon at pagkatapos magkaroon ng build, build, build. Ayun, ganon po yun. Ganon din ang uh, ating Pangulo ngayon. Itinalaga siya ng Diyos, appointed son of God for a uh, for his presidency in the time being na ngayon nandiyan siya. Ayun, para gawin mo ang tama, gawin mo ang mabuti, gawin mo ang nararapat, at nakakatulong ka sa iyong kapwa-tao. Nandun po yun sa scope ng love your neighbor as yourself. When you love your neighbor as yourself, You have obeyed the love God with all your heart. Kasi kung wala kang pagmamahal sa iyong kapwa, natulungan mo siya, nagbagong buhay, at siya ay naging uh, uh, mabuting tao, eh, pagmamahal na po sa Diyos yun. Nat natupad mo na yung two commandments na yon. So, kung ano man ang ibinigay sa iyo na appointment dito sa lupang ito upang gawin ang kabutihan, appointed son of God ka sa field mong iyon. Okay? Yan, kung ano po ang field ninyo ngayon, appointed son of God kayo doon. Pero hindi lahat appointed son sa, kasi ang iba walang trabaho eh. Alang-alang naman drug lord ka, appointed son of God ka sa pagpapalaganap ng drugs. Kung nagpapalaganap ka ng drugs, appointed son of the devil ka. Okay? Kung ikaw kidnapper, yun ang ginawa mo, appointed son ka of the devil, dili hindi God. Oh. O ngayon, kung ikaw uh, belonging to the N P A terrorist group, appointed son of the devil ka. O, kasi pumapatay ka. Ang sabi ng banal na aklat sa John ten ten, ang kaaway pumunta rito, ang magnanakaw pumunta rito upang pumuksa, pumatay. O, at, you know, uh, the, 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 the thief came for to kill, to steal, and to destroy. At magwasak. But the Son of God came to give life, life more abundantly. Pag ikaw nakatulong ka sa iyong kapwa-tao to give life more abundantly, Son of God ka doon sa field mong yon. Whether uh, spiritual ministry, evangelization, o kaya uh, the field of science, in the field of uh, medicine, in the field of law, whatever field na nakakatulong ka sa tao, appointed son of God ka doon, basta mabuti ang iyong ginagawa at ang epekto kabutihan. Pero kung ikaw terorista, ang ginagawa mo uh, to steal, to kill, and to destroy, the thief ka, eh appointed son of. Kaya hindi ko masasabi yun sa mga N P A na pumapatay ng walang awa. Oh, yung mga general natin, appointed son of God for the army to keep the peace and to uh, protect the country from any enemies. Yun. Puro yan, appointed son tayo kung saan ka na-appoint. Sa lahat ng kabutihan na ginagawa mo, pagka mabuti ang epekto, mabuti ang puso mo, appointed son of God ka sa field mong iyon. Pero pagka masamang ginagawa mo, tapos may kapangyarihan kang gawin yon, appointed son of the devil ka. Oh, to kill, to steal, and to destroy. O, yan po ang aking paliwanag dyan. Kaya, uh, medyo konting ano lang, konting kaalaman lang. Gusto kong may, may pabahagi sa inyo. Sorry po na nasa una, hindi ko na-explain itong lahat, kaya medyo hindi nyo masyadong naunawaan.
Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pakikinig. Pagpalain tayo lahat ng ating dakilang Diyos sa langit. Amen.
Palusot pa, no? Palusot pa si si appointed rapist of of hell. <laughs> No, palusot. Oh, sabi niya, tayo daw lahat ay appointed son and daughter of God. So ibig sabihin, let's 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 give him that argument, no, na na he is appointed and we are all appointed. Let's give him that argument. Ngayon, ang tanong dito, ano yung claim mo na ikaw na ang may-ari ng kaluluwa ng tao? So if everyone is anointed, ihin, tayong lahat may-ari ng mga kaluluwa ng mga tao at tayo lahat ay may-ari ng, ng mundo? Quiboloy, kahit anong palusot pa yung ginagawa mo, it doesn't make sense. No? Pero yung mga ano niya, yung mga alagad niya, believe na believe sa mga sinasabi ni Quiboloy. Ngayon, binanggit na rin niya yung ano, yung yung sinabi sa Bible, no, yung kataga na um, the devil is here to destroy, to steal, and to kill. So, kung tayo ay pinap kung tayo ay pumapatay sa mga tao, iyan ba ay appointed appointed son of God? Kung pinapatay natin ang mga tao na mag mag-stand up or magtanong man lang sa'yo, yan ba ay appointed son of God or appointed son of the devil? Kung tayo ay nang-aabuso ng mga tao for our own self-benefits, no? Yan ba ay appointed son of God or appointed son of the devil? Kung tayo ay nagpaparaos sa ating, no, sa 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 iyong mga ano, mga mga desire, fleshly desire, gamit yung mga kabataan, mga innocent na mga mga babae. Yan ba ay appointed son of God or appointed of the devil, Quiboloy? Now, answer. <laughs> Kaya, palusot ka pa eh. Kahit anong palusot mo, wala na. Checkmate ka na. Checkmate ka na, Quiboloy. Lalo na ngayon at lumabas na. Public na yung warrant of arrest mo dito galing sa F B I. Anytime, pwede ka nang kunin dyan sa Pilipinas. Kaya hallelujah. Hallelujah. No? Malapit na rin natin makamit ang ang ending, ang ang justice na matagal nating hinahanap, na matagal nating pinaglalaban. Kaya um, kahit ano pa ang sabihin ni Quiboloy, kahit saan ka man magtago, Quiboloy, Alam namin kung nasaan ka kasi naka-coordinates na yung mga lugar mo. Hmm. Kaya pinagtatawanan ka na lang dyan sa Pilipinas, pati yung mga best friend mo, they drop you like hot potato. Kasi alam nila that you doesn't make sense anymore. Hmm. Tingnan mo yung kaibigan mo, si Digong. Oh, binigyan ka ka magpapakulong dyan sa Pilipinas o dito sa U S. So it's all up to you kung saan ka magpapakulong, Sir Quiboloy. No? At katulad, pinagtatawanan ka kahit yung ating ano, kahit yung ating pangulo. No. Kung ano-ano pa yung mga sinasabi mo just to cover up yourself, to cover up ang tawag nito, schizophrenia mo sa iyong mga ano, sa takot na hindi mo maintindihan kung saan ka <laughs> magtatago, kahit saan, saang ano ka pa, kuweba ka magtago. Alam, alam namin ang mga lugar mo. No. Kaya if I were you, face us. Yan lang naman ang, ang ano namin, ang hiningi namin sa iyo, face us. 'Di ba? Innocent ka naman kaya, sabi mo. O sabi ng mga minions mo. Ah, kahit yung mga pastoral mo diyan na ginawa mong parausan, pinagtatanggol ka pa. Oh. Pero hindi nila masabi na hindi sila ginawang parausan, pinagtatanggol ka, ang, ang pagtatanggol nila, i-diminish kami, sisiraan kami, i-personal attack kami. Oh, kung ano-ano ang tinatawag sa amin, pero hindi nila sinasabi na hindi mo sila pinagpaparausan. Oh, kaya Quiboloy, your time is here. Nga, kung ano man ang mangyari sa aking mga mahal sa buhay dyan sa Pilipinas, walang ibang may gawa kundi si Quiboloy at yung mga tao niya.